Ito lang ang hawak.
Hindi pala kita.
Oh, sisi.
Napindot mo na.
Oo, record.
Oh, sisi.
Oh, dali.
Ganyan lang. Oh, tapos ito siya.
Ayan.
Oh.
May tsura ko kay ate.
Chichi, pakita mo. Uy, natutulog.
Saan?
Ito, oh, flying.
Ay, hindi. Ayun oh.
Flying.
Saan?
Lumalapit.
Saan?
Oh, lumalapit. Ayan, oh.
Ikaw.
Oy, oh, tinan mo, oh. Lumilipad, oh.
Oo nga, ang ganda. Ikaw. Kuya, ano yung dala mo?
Uy, hindi yan gagamba. Ba?
<laughs> Ba't may hinihipan?
Nipan.
Ito, tita.
Ikaw.
Yung dapat yung malaki.
Ipakita mo yung mukha mo.
Tingnan mo yung kamay niyo.
Yung malaki.
Yan.
Tita Polo, pakita mo yung ano, yung malaki.
Nalapa, nalalapit ba to?
Yan.
Tapos ito.
Lagay natin sa water.
Basta yung kamay ko.
O, asan yung malaki?
Patay yan. Patay yan. Patay yan.
Nangangagat daw.
Sa ilalim mo.
Hanapin mo.
Ayan siya.
Totoo ka rito?
Ganyan na lumakad.
Ayan!
Ano ba yan, puwet? Ay, ano pala?
Oy, Wilson, oh.
Niya.
Oo.
Ay, ang laki dyan, oh.
Ako din, ako din! Arvin!
Eh, naka-video ako eh.
Oh, sige, sige. Okay na, okay na, okay na. Dali, dali, dali. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Okay na?
Tingin sa camera.
Patayin niyo, sige.
Oh, dali, dali, dali.
Flying.
Ayan, lumipad.
Ah, one, two, three.
Napuputol na yung ulo nyo eh. Nasaan na ba kayo?
Ah, lubog na.
Anong nangyari, Chi?
Dapat dun sa ulo niya, tito. Yung
Stop muna, stop muna.